Magandang araw ng Martes, narito ng headlines dito sa Philippine News Agency. Nagpaabot ng simpatiya at pakikiramay si Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa mga mamamayan ng Morocco na sinalanta ng magnitude 6.8 na lindol. Sa kanyang mensahe sa social media, sinabi ng Pangulo na nakikidalamhati ang mga Pilipino sa mga pamilyang namatayan at naapektuhan ng trahedya. Aniya, handa ang Pilipinas na magpaabot ng tulong at suporta para sa agarang pagbangon ng Morocco mula sa sakuna. Umaasa rin ang Pangulo na sa gitna ng trahedya ay lalong magiging matatag at nagkakaisa ang mga mamamayan ng Morocco. Tumama ang magnitude 6.8 na lindol sa Morocco noong ika-8 ng Setyembre. Nakita ang sentro nito malapit sa bayan ng Ighil sa probinsya ng Al Haouz. Hanggang kahapon, umabot na sa mahigit 2,800 ang naiulat na namatay, habang mahigit 2,500 ang sugatan. Sinabi naman ni Philippine Ambassador to Morocco Leslie Baja na walang Pilipino na nasaktan o naapektuhan ng nasabing lindol. Maaaring bumaba ang presyo ng imported na bigas ng hanggang 6 na piso kada kilo sakaling aprobahan ang panukalang pagbaba sa import tariff. Ayon nito kay Albay 2nd District Representative Joey Salceda. Paliwanag ni Salceda, ang pansamantalang pagbawas ng taripa sa importasyon ng bigas mula 35% patungo sa 10% ay makatwirang solusyon para tugunan ang issue sa presyo ng bigas. Sinabi rin niya na mas mainam na ibigay sa Pangulo ang kapangyarihan na baguhin ang mga taripa, lalo pat may natitira na lamang na 3 linggo ang Kongreso bago ito mag-month-long break. Dagdag pa ni Salceda, hindi apektado ang implementasyon ng Rice Competitiveness Enhancement Program o RCEP dahil ang 10 bilyong piso na kinakailangan upang pondohan ito ay natugunan na mula sa koleksyon ng buwis ngayong taon. Gayunpaman, sinabi rin niya na kasabay ng pagbawas ng taripa sa bigas ay dapat maging mas agresibo ang National Food Authority sa pagbili ng palay upang tiyakin na hindi nito maapektuhan ang farm gate price. Binigyang diin din naman ng mambabatas na ang pangmatagalang solusyon sa lumalalang problema sa bigas ay ang pagpapabuti sa kakayahan ng bansa na mag-produce ng mas maraming bigas sa kabila ng negatibong epekto ng climate change. Hinamon ng Department of Justice ang kampo ni dating kongresista na si Arnolfo Teves ng Negros Oriental na harapin sa korte ang kasong pagpatay laban sa dating gobernador na si Roel Degamo.
Ayon kay Deputy Chief State Prosecutor Anthony Fadullon, may mga legal na hakbang na maaaring gawin si Teves at iba pang sangkot sa kaso, imbis na manakot sa prosekusyon at maglabas ng hinaing sa media. Hindi rin umano katanggap-tanggap na maglabas sila ng walang basehang pahayag laban sa DOJ. Nakatakdang sumalang sa arraignment ang mga akusado sa Manila Regional Trial Court sa October 4 para sa mga kasong murder, frustrated murder at attempted murder. Bukod kay Teves, kabilang rin sa mga akusado sina Angelo Palagtiw, isang tinutukoy na Gian na kapatid nito, at si Captain Lloyd Garcia II, isang helicopter pilot na umano'y nagmaneuver ng chopper upang ilabas ang mga suspect mula sa Dumaguete. Una nang nagpahayag ang abogado ni Teves na maaaring iakyat nila sa mas mataas na hukuman ang desisyon ng DOJ kahit pa binawi na ng ibang mga suspect ang kanilang pahayag. Binabantayan ng PAGASA ang isang low-pressure area na nabuo malapit sa Batanes. Huli itong nakita kaninang madaling araw sa layong 790 kilometers sa silangan hilagang silangan ng Basco, Batanes. Magiging maulap ang papawirin na may kalat-kalat na pag-ulan, pagkulog at pagkidlat sa Batanes at Cagayan dahil sa trough o buntot ng LPA. Samantala, magdadala naman ang umiiral na hanging habagat ng maulap na papawirin at pag-ulan sa bahagi ng Southern Luzon, Visayas at Mindanao. Partikular na makakaranas ng kaulapan at kalat-kalat na pag-ulan ang Bicol Region, Mimaropa, Western Visayas, Zamboanga Peninsula, BARMM at Northern Samar. Asahan ang bahagyang maulap na papawirin na may pulupulong pag-ulan, pagkulog at pagkidlat sa Metro Manila at sa natitirang bahagi ng bansa. At yan ang pinakabago at pinakamahalagang balita sa mga oras na ito hatid sa inyo ng PNA Headlines. Para sa iba pang mga balita at impormasyon, bisitahin ang aming webpage pna.gov.ph o ang aming Facebook at X account o dating Twitter na Philippine News Agency. Mapapanood din ang PNA Headlines sa Facebook page ng Presidential Communications Office o PCO. Ako po si Marita Moaje. Ito ang PNA Headlines, naghahatid ng mga balitang nagbubuklod sa bagong Pilipinas.